Ako ang tagapagmana ng pinakamayamang tao sa mundo.
Kabanata 121. Humingi ng tawad ang buong klase. Ang lahat ay napatingin kay Cyrus nang may bakas ng pagtataka sa kanilang mga mata. Hindi nila kailanman inasahan na ganito si Cyrus, hindi hinahayaan na palagpasin lang ang bagay na ito. Pilit niyang pinagbabayad ang lahat ng insulto sa kanya na humingi ng tawad na sa halip ay nagsanhi sa kanilang lahat na mag-atubiling gawin iyon. Wala naman kaming ginawang masama, bakit kami hihingi ng tawad sa'yo? Oo nga, wala naman kaming ginawang masama, eh. Hindi namin kailangang humingi ng tawad, ang lahat ng mga estudyante ay ayaw pa rin humingi ng tawad kay Cyrus kahit na alam na nilang hindi siya ang magnanakaw. Ayos lang kung hindi kayo hihingi ng tawad. Bibigyan na lang kayo ni Principal Finch ng demerit point. Sabi ni Cyrus at lumingon siya kay William. Wala siya sa mood na patagilan ang bangayan na ito kasama ang walang hiyang mga tao na limito. Sigel, si William ay nag-aabang lamang ng utos ni Cyrus kaya mabilis siyang tumango nang hindi man lang nag-aalinlangan. Cyrus. Ang isa sa mga babae na pinagtawanan si Cyrus ay tumayo at tinawag si Cyrus ng mapagtanto na pwede siyang makakuha ng demerit point sa kanyang permanent record. May sasabihin ka ba? Sabi ni Cyrus, ang kanyang tono ay lubos na mahinhin. Huwag mo akong bigyan ng demerit point please. Hihingi ako ng tawad sa'yo, okay. Hiling ng babae habang kinakagat ang kanyang labi. Tinitigan ni Cyrus ang babae ng hindi nagsasalita. Cyrus, I'm sorry, hindi ko dapat sinabi sa'yo ang mga bagay na yun kanina. Lumapit ang babae kay Cyrus at binulong ang paghingi niya ng tawad kay Cyrus. Hindi na siya makakauha pa ng demerit point. Sabi ni Cyrus kay William pagkatapos humingi sa kanya ng tawad ang babae. Sige, huling tango ni William. Humihingi rin ako ng tawad. Cyrus, humihingi ako ng tawad. Kahit na ayaw ng lahat na humingi ng tawad kay Cyrus, lahat sila ay mas ayaw na makatanggap ng isang demerit point sa kanilang permanent record dahil lang sa insidenteng ito, kaya tumayo sila at tinawag si Cyrus, nangangako na hihingi sila ng tawad sa kanya. Tinitigan ni Cyrus ang eksena sa harap niya. Lahat sila ay nagmamadali ng humingi sa kanya ng tawad. Nag-aaway kung sino ang mauunang hihingi ng tawad. Hindi niya mapigilan na matawa. Cyrus, I'm sorry. Patawarin mo ako, Cyrus. Hindi dapat ako nagkaroon ng maling akala tungkol sa'yo. Sa loob ng ilang minuto, ang mga paghingi ng tawad ay isa-isang dumating.
Kahit gaano pa nila kinaiinisan si Cyrus dati, lahat sila ay tumayo at kusang humingi ng tawad kay Cyrus sa sandaling iyon. Si Cyrus ay mayroong kalmadong ekspresyon sa kanyang mukha. Tinatanggap ang paghingi ng tawad ng kanyang mga kaklase. Sina Liam at Ryan ay pinanood si Cyrus na tanggapin ang paghingi ng tawad na dapat lang sa kanya, at napabuntong hininga sila sa ginhawa. Kaklase na ni Cyrus ang mga estudyante na ito sa loob ng 2 taon, at sa lahat ng panahon na iyon, hindi siya kailanman lumaban kahit gaano pa siya pahihin at kutsain ng mga taong iyon. Sina Liam at Ryan ang palaging lalaban para sa kanya. Street Cyrus ay tila parang punching bag lang ng lahat. Walang awa nilang pinapahiya si Cyrus sa pagiging mahirap at tinanggap lang ng lahat na ganoon ang kapalaran niya. Gayunpaman, si Cyrus ay tila isang ganap na ibang tao ngayong araw. Sa wakas ay natutunan na niyang lumaban. At saka, nakapaghiganti siya sa loob lamang ng isang araw, binabalik ang lahat ng kahihiyan na natanggap niya. Sa oras na ito, tumingin si Michelle kay Cyrus, ang maganda niyang mata ay puno ng pagtataka. Talagang hindi niya maintindihan kung bakit ang isang mayamang tulad ni Cyrus ay gustong panatilihin na sikreto ang kanyang tunay na pagkatao. Kung malalaman ng klase ang tunay na pagkatao ni Cyrus, tiyak na matatakot silang lahat. Sa kalagitnaan ng lahat ng nangyayari, kalmado lamang si Sheila. Nanag ang hustisya, at kahit na hindi niya alam ang tunay na pagkatao ni Cyrus, naiintindihan niya ang kinikilos ni Cyrus ngayong araw. Palaging minamalit ng mga estudyante na ito si Cyrus dahil lang siya ay mahirap at madalas siyang pinapahiya ng mga estudyante na ito. Matagal nang alam ni Sheila na nangyayari ito, ngunit hindi niya mabago ang pag-uugali nila. Ngayong sa wakas ay may suporta na si Cyrus ng taong may kapangyarihan, malamang ay kinuha niya ang pagkakataon na ibalik ang kahihiyan na tinis niya. Kahit na sino naman ay ganoon din ang gagawin. Kaya talagang naintindihan niya si Cyrus. Sina Faye, Kai, Mark, at ang iba ay lubos nang nagagalit ngayon. Matagal nilang pinlano ang atake na ito kay Cyrus at hindi inasahan na magiging ganito ang mangyayari. Noong una, umaasa sila na mapapatalsik si Cyrus mula sa school sa pamamagitan ng pagbabalak sa kanya. Walang sino man ang nag-akala na sa huli, hindi lamang mababaligtad ni Cyrus ang pangyayari, ngayon ay kaharap na nila ang panganib ng pagpapatalsik mula sa school. Ano bang mayroon kay Cyrus? Bakit siya kinakampihan ni Principal Finch? Si Faye ay nag-aatubili pa rin na sumuko, naiinis at nagrereklamo ng malakas. Lumingon si Kai at tumingin kay Faye. Ngayong ganito na ang nangyayari, wala siya sa mood na magkaroon ng pake sa ganoon kaliit na bagay. Ang nasa isip lang niya ay kalaunan, luluhod siya at hihingi ng tawad kay Cyrus sa harap ng school. Paano na lang niya ipapakita ang mukha niya sa buong Laguna University pagkatapos ng ganoon kalaki kahihiyan? Pagkatapos ng ilang minuto, ang lahat na Nag-akusa kay Cyrus at inabuso siya at tumayo at humingi ng kanyang kapatawaran. Pagkatapos marinig ni Cyrus ang lahat ng kanilang paghingi ng tawad, hindi siya nagsalita. Sa katunayan, ang pag-utos niya ng ganoon ay hindi para makabawi makaganti. Ang gusto lang niyang ipaintindi sa kanila ay ang simple ngunit mahalagang katotohanan tungkol sa kanyang sarili na si Cyrus de la Cruz ay hindi isang punching bag ng mga bully. Lahat sila ay hindi na mabibigyan ng demerit point. Lumingon si Cyrus at sinabi kay William pagkatapos ay lumapit siya kina Kai at Mark ng may seryosong mukha. Ano pang ginagawa niyong dalawa dyan? Hindi ba dapat ay papunta na kayo sa harapang school para lumuhod? Cyrus, pwede bang sa ibang lugar na lang? Nagtiis si Kai ng galit at tinanong si Cyrus sa isang mahinang boses. Pinakitaan siya ni Cyrus ng nangungutyang NT. Pagkatapos ay kinausap ng malamig si Kai, sa tingin mo ba ay may karapatan kang makipag-negotiate sa King? Ikaw, si Kai ay nabigla sa katapangan ni Cyrus. Wala ako sa mood na makipaglokohan sa'yo. Pupunta ba kayo o hindi? Hinamon ni Cyrus si Kai, nakatingin ng masama sa kanya. Grrr. Nanatiling nakatayo si Kai. Nag-alinlangan siya ng sandali, hindi makagalaw. Tumingin lamang siya ng masama kay Cyrus. Halata naman na wala siyang ibang magagawa kundi ang sundin si Cyrus sa ngayon pero nag-aalinlangan siya na aminin ang pagkatalo ng malakas. Nang makita ito, sumingasing si Cyrus kay Kai. Nangutya si Cyrus, oh my, akala ko pa naman ay matapang ka. Ikaw, halatang nanginginig na si Kai sa talaf galit. Bilisan niyo. O gusto niyong ihatid ko pa kayo roon? Tumalikod si Cyrus at naglakad palabas ng classroom. Nanatili si Kai sa kanyang kinatatayuan at nag-alinlangan pa ng ilang sandali pagkatapos ay nagtiis at sinundan si Cyrus palabas ng classroom. Tumingin si Mark kay Diana, huminga ng malalim pagkatapos ay sinundan sina Cyrus at Cal. Ngayon ay gusto nang malaman ng klase kung talagang luluhod sina Kai at Mark sa harap ni Cyrus at humingi ng tawad sa kanya. Iyon ang pinaka nakakahiyang bagay na pwede nilang gawin, ang lumuhod sa harap ng ibang tao. Sila rin ay lumabas ng classroom at nagtungo sa harap ng school upang manood. Pagkatapos ng 10 minuto, ang mga estudyante ng klase ay nagtipon upon sa harap ng Laguna University upang panoorin ang drama na mangyari. Pinanood ni Cyrus sina Mark at Kai ng may malamig na ekspresyon sa kanyang mukha at sumandal, ang kanyang mga braso ay nakahalukipkip, kalmado lamang kanina pa. Bilisan niyo't lumuhod na kayo. Wala ako sa mood na mag-aksaya pa ng oras sa inyong dalawa.
Tumingin si Cyrus sa dalawa at sinabi sa isang casual na tono. Cyrus, alam kong nagkamali ako. Hindi dapat kita pinagbalakan. Ngayong inamin ko na ang pagkakamali ko at humingi ng tawad sa'yo, hindi mo ba ako pwedeng bigyan ng pagkakataon? Kailangan mo ba talagang gawin to? Si Mark ay tila nag-aalinlangan na lumuhod pagkatapos makita na napapalibutan na sila ngayon ng maraming tao, lalo na't naroon din ang kanyang mga kaklase. Siya ay talagang nag-aalinlangan na gawin yon. Binibigyan na kita ng pagkakataon ngayon. Lumuhod ka at aminin ang mga pagkakamali mo. Ngayon mismo, sagot ni Cyrus, ang kanilang tono ay mahinhin. Tumingin si Mark sa mga mata ni Cyrus at nanginig siya dahil sa pinaghalong kahihiyan at takot. Napagtanto na wala siyang magagawa, nagtiis siya at bumulong para silang dalawa lamang ang makakarinig, sige, Cyrus. Luluhod ako pero pwede bang sa ibang lugar natin to gawin? Masyadong marami ang tao rito. Pwede bang tirhan mo ako ng mukhang maihaharap sa school? Asterisk tirhan ng mukhang maihaharap. Hindi. Mapigilan ni Cyrus na matawa nang marinig ang walang hiyang kahilingan na ito at sinabi sa isang tono na tila walang emosyon, noong pinagbalakan niyo ako, naisip niyo ba na tirahan ako ng namukhang maihaharap? Hindi. Luhod. Malamig na utos ni Cyrus. Bam! Marahil ay natakot siya sa mabangis na aura ni Cyrus kaya sa konting pagyuko, talagang napaluhod si Mark sa harap ni Cyrus habang marami ang nanunood. Ang mga mata ng lahat ay nanlaki dahil sa eksena na nangyayari sa harap nila. Lumuhod si Mark sa harap ni Cyrus. Kahit ganoon, ang kahihiyan na nararanasan ni Mark ngayon ay wala pa sa kapiranggot ng naranasan ni Cyrus. Dati, kahit natuwang-tuwa si Mark sa pambubuli kay Cyrus, hindi niya kailanman inutos kay Cyrus na lumuhod sa harap niya. Gayunpaman, talagang napaluhod ni Cyrus si Mark sa harap niya. Ang mukha ng mga estudyante na nanonood ay nagsimulang magbago. Napanganga sila sa gulat, lubos na natuliro sa kanilang nakikita. Sa wakas ay napagtanto nila na ang Cyrus sa harap nila ngayon ay hindi na ang kaawa-awang Cyrus na dati nilang kilala. 1 Pagkatapos makita ni Cyrus na lumuhod si Mark, humisi siya at tumingin kay Kai. Nang may seryosong mukha, sinabi niya, tapos na si Mark. Bakit nakatayo ka pa rin? Kasi, tumitig lamang si Kai kay Cyrus. Ang kanyang ekspresyon ay tila pinaghalong pag-aalinlangan at desperasyon. Alam niya na kung talagang luluhod siya ngayong araw, hindi na niya magagawang harapin pa si Cyrus sa tala ng kanyang buhay. Talagang ayaw yung gawin ni Kai. Nag-aalinlangan siyang aminin ang pagkatalo sa isang taong tulad ni Cyrus. Kai, huwag kang lumuhod sa harap niya. Hindi ako naniniwala na may kapangyarihan si Cyrus. Wala siyang kayang gawin sa'yo. Habang si Kai ay nag-alinlangan, biglang lumabas si Faye at sumigaw kay Kai. Kabanata 122.
Sinong nagsabing hampas lupa ako? Sa entrance ng Laguna University, hindi na mabilang-bilang ang mga estudyanteng nakapalibot kila Cyrus, Kai, at Mark, kasama na rin dito ang mga hindi kaklase ni Cyrus. Napukaw ng kaguluhan ang atensyon ng buong eskwelahan at ngayon lahat ay nanunood sa dramang nangyayari. Alam ng karamihan sa mga estudyante na si Cyrus ay namumulot lamang ng bote noon, subalit hindi nila alam kung bakit nakaluhod si Mark sa harap niya ngayon. Nang makita ni Kai na sumuko na talaga si Mark at ngayon siya ay nakaluhod pa, nagdalawang isip na rin siya, hindi niya alam kung susunod din ba siya o panghahawakan niya ang dignidad niya at mananatiling nakatayo. Kung alam lang nila Mark, Kai at ng iba pa na magiging ganito pala ang kalalabasan ng lahat, hindi na sana sila nagbalak na pagbintangan si Cyrus noong una pa lamang. Ngayon, hindi na sila maka-atras. Una pa lamang. Ngayon, hindi na sila maka-atras sa patuloy na pagsira ng lahat ng kanilang sinimula na plano. Ang mga taong bumangga kay Cyrus ay ngayon labis na nagsisisi kahit na hindi sila lahat napangalanan sa harapan ng iba. Subalit, ang taong sanhi ng lahat ng ito, si Diana, ay nananatili pa ring taas noo na para bang wala siyang kinalaman sa lahat ng kaguluhan. Pinananod niya si Mark habang nakaluhod sa harap ni Cyrus, mukhang kaawa-awa. Ang hitsura ni Diana ay walang pinapakitang emosyon. Binalaan niya na sila na wag babanggain si Cyrus pero hindi sila nakinig sa kanya. Ngayong ganito na ang kaganapan, wala siyang magawa kundi umiwas sa kanila. Kai, huwag kang lumuhod. Hindi ako naniniwalang mapapatalsik ka ni Cyrus mula sa school. Hindi ba't may kilala ang tatay mo mula sa Education Ministry? Humanap ka na lang ng tutulong sa'yo para makawala sa sitwasyon mo ngayon. Sumugod si Faye sa tabi ni Kai at sumigaw. Subalit tila ba nag-backfire ang kanyang plano kung hindi niya sinabi ang mga salitang yun, hindi na sana talaga luluhod si Cyrus upang panghawakan ang kanyang dignidad, pero nang marinig niya ang plano ni Faye na ipaalam ito sa Education Ministry, napaluhod siya agad nang hindi man lang nagdadalawang isip. Kumalabog ang kanyang mga luhod nang tumama ito sa sahig, ngayon ay nakaluhod na siya sa harap ni Cyrus, ang kanyang ulo ay nakayuko. Nang makita ng mga estudyante na nakaluhod si Kai, hindi sila makapagsalita at kita ang pagkagulat sa kanyang mga mukha. Sinong mag-aakala na ang bigating si Kai Villasoto, Mr. Popular ng Laguna University, ay luluhod sa harap ng isang mahirap na tao ng kagaya ni Cyrus na namumulot lamang ng basura para kumita. Sa sobrang hindi kapani-paniwala ng mga nangyayari ngayon, parang ganito ang mga nangyayari sa television series. Para bang hindi ito totoo. Kahit si Faye mismo ay hindi makapaniwala, hindi niya rin maintindihan kung bakit biglang sumuko si Kai at magdesisyon na lumuhod sa harap niya.
Ang hindi niya alam ay noong nag-enroll si Kai sa Laguna University, nakakuha lang siya ng spot sa college dahil maraming kinausap ang kanyang tatay mula sa kanyang mga koneksyon para lamang makapag-aral siya rito. Literal na kinayod at ginapang ito ng kanyang ama. Pinilit niyang gumawa ng mga walang kwentang mga bagay para sa mga makakapangyarihang tao para lamang magkaroon ng magandang edukasyon ang kanyang anak sa isang prestihiyosong institusyon, at gamit ang kanyang mga paghihirap, si Kai nga ay nagkaroon na ng pwesto sa Laguna University. Ito ang dahilan kung bakit mas pipiliin ni Kai na lumuhod sa harap ni Cyrus kaysa ma-expel siya sa school. Sa sandaling malaman ng ama ni Kai na napatalsik siya sa ganitong klaseng sitwasyon, malaki ang posibilidad na malubha ang pambubugbog na matanggap ni Kai. Kahit na matakasan ni Kai ang kamatayan sa mga kamay ng kanyang ama, malamang ay magiging impyerno ang buhay niya dahil sa pagkademonyo ng kanyang ama. Kaya naman, walang kamalay-malay si Faye na siya ang naging sanhi kung bakit biglang napagdesisyonan ni Kai na gawin ang utos ni Cyrus. Nagbulang-bulungan ang magstudyanteng nasa paligid nang makita nila si Kai na nakaluhod, pinag-uusapan nila kung ano ang nangyari. Bakit luluhod ang taong gaya ni Kai sa harap ng walang kwentang Cyrus na yan? Oo nga, hindi ba't inagaw ni Kai ang girlfriend ni Cyrus nakaraang araw lang? Pinahiya niya pa si Cyrus noong pinabili niya ito ng mga kondom. Anong nangyayari ngayon? Bakit parang bigla yatang bumaligtad ang sitwasyon? Nagkagulo-gulo ang mga estudyante sa iba't ibang mga klase. Hindi nyo alam kung ano ang nangyari ngayon doon sa klase namin, pinagbintangan ni Kai at Mark si Cyrus na nagnakaw ng pera, pero natuklasan nila Principal Finch ang katotohanan noong nagsagawa sila ng investigasyon. Ngayon, parehas silang nakaluhod sa harap ni Cyrus upang manghingi ng kapatawaran sa kanya. Detalyadong paliwanag ng isang babaeng mula sa klase ni Cyrus. Oh, yun pala ang nangyari. Hindi ako makapaniwala. Sinong mag-aakala na masasama palang mga tao sina Kai at Mark? Hindi ako makapaniwalang pinagbintangan nila si Cyrus na magnanakaw. Hindi na sila nahiya. Kaya nga, kahit naman mahirap si Cyrus, wala silang karapatan na pagtulungan siya ng ganon. Ngayon, nagagalit na silang lahat kina Mark at Kai para kay Cyrus. Pinanggigilan na lamang ni Kai ang kanyang mga ngipin habang nakaluhod sa sahig, pinakikinggan niya ang mga taong nagsasalita. Hindi pa siya napapahiya ng ganito kalala sa buong buhay niya. Ethan, bakit ka lumuhod sa isang talunan? Kagaya ni Cyrus. Tumayo ka na dyan. Hindi talaga matanggap ni Faye ang sitwasyon na ito at nagmakaawa siya kay Kai, namumula ang kanyang mga matang puno ng nangingilid na mga luha.
Faye, tumigil ka na at umalis ka na lang. Napahiya na si Kai sa ginawa niya at ayaw niya nang dumagdag pa si Faye sa nangyayari. Boyfriend kita. Kaya bakit hahayaan ko na lang mangyari to? Sigaw ni Faye. Kasalanan ko dahil pinagbintangan ko si Cyrus. Nakaluhod ako ngayon at inaamin ang mga pagkakamali ko dahil nagbitaw ako sa kanya ng salita na gagawin ko to. Kaya, umalis ka na lang. Nagdahilan si Kai sa abot ng kanyang makakaya, tila ba wala na siyang pag-asa. Ikaw, naguguluhan si Faye habang nakatingin kay Faye. Hindi niya maintindihan kung bakit si Kai, na palaging malakas ang loob, ay ngayon nakaluhod sa harap ni Cyrus. Cyrus, pwede ba patayuin mo na si Kai? Dahil desperado na si Faye, lumingon siya kay Cyrus at inutusan siya. Bakit ko naman gagawin yon? Siya ang nagdesisyong lumuhod. Simpleng sagot ni Cyrus. Bakit bakit ganiyang kakapal ang mukha mo? Sa sobrang galit ni Faye kay Cyrus, hindi niya alam kung ano ang sasabihin niya kaya naman ininsulto niya na lang siya, ang kanyang mga mata ay nanlaki habang nagwawala siya. Makapal ang mukha ko. Hindi mapigilan ni Cyrus ang kanyang sarili na mapangiti. Ayaw niya nang kausapin si Faye kaya naman tumingin na lamang siya kina Kai at Mark at sinabing, kayong dalawa, lumuhod kayo hanggang mamayang alas 5. Kapag nabalitaan ko na tumayo kayo bago sumapit ang oras na yun, sisiguraduhin kong mapapatalsik kayo sa school. Oo. Oo na, sambit ni Mark kay Cyrus. Sa kabila ng banda, si Kai naman ay hindi nagsalita. Sige, tara na. Sigaw ni Cyrus sila Liam, Michelle, at sa iba pang kasama niya bago umalis sa kanilang school. Cyrus, sandali lang. Nang makita ni Faye na paalis na si Cyrus, kinablot niya ang ito. May sasabihin ka pa ba? Tanong ni Cyrus kay Faye, kalmado ang kanyang ekspresyon. Cyrus, huwag mong lokohin ang sarili mo. Huwag mong isipin na pwede mo nang gawin lahat ng gusto mong gawin dahil suportado ka ng principal. Sinasabi ko sa'yo, si Kai ay hindi klase ng tao na pwede mong banggain. Kaya patayuin mo na si Kai ngayon din, kung hindi, pagsisisihan mo to sa buong buhay mo. Kinagat ni Faye ang kanyang nanginginig na labi at sumigaw. Tatayo ba siya kapag inutusan ko siya ngayon? Sagot ni Cyrus. Ikaw, kitang-kita ang panginginig ni Faye, galit na galit siya sa sagot ni Cyrus sa kanya. Tinuro niya si Cyrus at pinagsisigawan siya, Cyrus, siguro akala mo hindi ko alam ang dahilan kung bakit ginagawa mo ta. Tingin mo inagaw ako ni Kai mula sa'yo, hindi ba? Kaya ngayon naghihiganti ka sa kanya. Nakatitig si Cyrus kay Faye na mayroong hindi maipaliwanag na ekspresyon sa kanyang mga mata at napangiti na lamang siya. Nakakadismaya ang mga pinagsisisigaw niya ngayon, subalit sobrang nakakahiya ang ginagawa ni Faye ngayon kaya't hindi alam ni Cyrus kung ano ba dapat ang isagot niya sa kanya.
Cyrus, gusto kong malaman mo na si Kai ang gusto kong makasama, hindi ako inagaw ni Kai sa'yo, alam mo ba kung bakit si Kai ang pinili ko? Tinitigan lang siya ni Cyrus, hindi siya nagsasalita. Dahil wala akong pag-asang nakikita sa'yo, sayang lang ang oras ko sa isang taona na namumulot ng bote sa daan, kagaya mo. Ayaw kong maghirap sa buhay kasama ka. Naiintindihan mo ba? Nang hindi man lang iniisip ang pride ni Cyrus at ang nararamdaman niya, nagwala si Faye at galit na pinagsisigawan siya. Subalit nanatiling tahimik si Cyrus. Hindi siya makapaniwalang ganito pala katindi si Faye magwala. Inisip niya na magagawa ba ni Faye sabihin ang match na kapag nalaman niya kung sino talaga si Cyrus. Paano mo nagawang sabitin lahat ng yan sa madami nga taong nandito, ang tanging nakakaalam lang kung sino ba talaga Cyrus ay si Michelle, kap naman noong marinig niya ang matinding pang-insulto ni Faye kay Cyrus. Hindi niya mapigilan mag-8 para siya naman sa iyo kung sinabi ko yon. Si Faye kay Michelle at sinag din siya na pagtanto ni Cyrus ma parang nakainis na rin siya sa bala araw na hindi na sila ni Faye ngayon. Buti na lang si Faye mismo ang nangiwan sa kanya dahil kung hindi, maghihirap siya sa buong buhay niya kung kasama niya ang nitong klase ng babae. Pagsisisi ako. Paano niya makakasama si Faye, subalit ngayon, binabalaan siya ni Faye na magsisisi siya. Isang malaking kalokohan ang mga sinasabi ni Faye ngayon, subalit bahagya naman siyang nagpapasalamat kay Faye. Kung iisipin, hindi siya magkakaroon ng pagkakataon na mapalapit kay Cyrus kung hindi siya iniwan ni Faye. Pagsisisihan mo yan. Sinasabi ko sa'yo, hindi karapat-dapat kay Cyrus na magkaroon ng girlfriend. Nababaliw na nga yata si Faye habang galit niyang iniinsulto si Cyrus. Sinisiguro niyang hindi na siya liligaya pa. Sinulyapan lamang siya ni Cyrus bago siya marahang lumakad patungo kay Faye. Noong makalapit na si Cyrus kay Faye, binalaan niya siya ng mahina, "Faye, may sasabihin ako sa'yo. Kung mayroong magsisisi rito, ikaw yun at wala nang iba pa. Balang araw maaalala mo lahat ng ginawa mo. Ngayon at maisip mo na isang malaking kalokohan ang ako, magsisisi." Nang marinig ito ni Faye, napangisi siya. Umuso siya at sinabing, "Anong pagsisisihan ko? Sinasabi mo bang pagsisisihan kung nakipag-break ako sa isang hampas lupang kagaya mo? Sino nagsabi sa'yong hampas lupa ako?" Sagot ni Cyrus. Naubusan na siya ng pasensya ngayon, sinagad ni Faye ang natitirang pasensya na mayroon siya kahit na pinipilit niyang kontrolin ang galit niya. Ngayon, nararamdaman niya na gusto na niyang ilahad kung sino siya at bigyan siya ng isang malaking sampal sa pagmumukha niya para malaman niya kung anong klase ng tao ang kinakausap niya ngayon.